Hi mga pangga! So for today's video, mag-haul naman tayo na kung ano-anong mga anik-anik dyan. <laughs> So una nga dyan, ito mga payang, pangga yung hair dryer na Foyo na nabili ko sa halagang fifteen euro only. Ayan, sa suki naming Chinese na shop. Ayan siya mga pangga. So before ko pa i-edit ang video na ito mga pangga, na-try na namin siya. Okay naman siya mga pangga yung quality na. Ano, ayan. So it comes with dalawang suklay ito. Tapos, ayan siya mga pangga. Kailangan na kasi namin ng malaking hair dryer kasi yung isa maliit, tapos winter na, so kailangan malakihan na. Tapos ito naman, ewan ko anong gamit nito, pangkulot o pang-massage. <laughs> Hindi ko pa talaga siya nagagamit, ayan. Tapos bumili din ako ng belt, ayan siya. For only four euro. Tapos ito naman mga pangga kasi may points kami sa Conad card, ganun. Parang suki ka na ba, tapos pinalitan lang nito. Pag umabot yung points, ganun. Basta pag like one thousand two hundred points, ganun. Tapos dagdag ka lang ng ano. Nagdagdag lang kami ng six euro sa each of this. Kasi ito din yung pang ano ng cheese, ayan. Tapos, pero maganda yung quality niya mga pangga, yung Alisi. Ayan siya. Sobrang, parang ano siya, durable talaga siya ba? Parang mamahalin siya ba? Ganun. So, ayan. Tapos, eto naman mga pangga, binilhan ko yung anak ko ng payong kasi pumasok kami doon sa shop. Tapos, walang bibilhin kasi mara <laughs> ay, hindi ko na binilhan ng toys kasi ang dami na. Ayan. So, ito na lang, payong na lang kasi ting ano na din ngayon, ulan. Tapos, ito naman yung para din sa anak ko, yung pang winter na cover kasi sobrang lamig niya. So, kailangan niya to. So, yun lang. Follow for more.